What is going on, guys? Welcome for another day, another vlog. So mga ka-gym bro, today is maglilinis tayo dito sa bandang likuran, mga ka-gym bro. Kasi mukhang 100 years ang <laughs> di nalilinis to bandang likuran, mga ka-gym. Di namin kasi pinapansin to, mga ka-gym bro. Pero anyway, since parang sinapian ako ng kasipagan, mga ka-gym bro, is maglilinis tayo ngayon. Kasi mga ka-gym bro, tingnan nyo naman, parang bodega to, mga ka-gym bro. Dito sila nagluluto, mga ka-gym bro. Eh ako ba, ba't di nila ito nililinis, mga ka-gym bro? Ako lang talaga ang aasahan dito sa bahay. Ano ba yan? <laughs> Sipag, charis. Okay mga ka-gym bro. So ayan mga ka-gym bro, simula tayo para itapon, I mean ilabas ang lahat ng mga gamit dito, mga ka-gym bro. So tingnan nyo naman mga ka-gym bro, ang itsura, mga ka-gym bro. <laughs> Pero lilinisin natin yan, mga ka-gym bro. So nagsimula tayo dito, mga ka-gym bro, dito sa lamesa na ito, mga ka-gym bro. So in-scrub natin dyan, mga ka-gym bro, sinabon natin, mga ka-gym bro, talagang pinakalinis natin ito, mga ka-gym bro. So ganito rin ba kayo sa bahay, mga ka-gym bro? Masipag din ba kayo? So wag lang puro gym ha, maging masipag din kayo, huwag kayong batugan. <laughs> So ayan, nandiyan si Mahal, nagluluto siya ng mga ka-gym bro ng agahan natin, mga ka-gym bro. So nakita nyo naman, mga ka-gym bro, ang daming gamit dito sa likuran, mga ka-gym bro. Kasi alam niyo naman pag may kasama kang elderly, mga ka-gym bro, ganun din ba yung mga lola at lola nyo, mga ka-gym bro? Ayaw nilang patapon yung mga gamit kahit 100 years ago na. <laughs> Ayaw pa nilang patapon, mga ka-gym bro. So wala akong tinapon dyan, mga ka-gym bro, kasi alam mo naman, ayaw natin silang magalit or magtampo. So tinabi ko lang yun, mga ka-gym bro. So ayan, makikita nyo naman, talagang nililinis ko yan, mga ka-gym bro, kasi nga wala talaga naglilinis dito, mga ka-gym bro.
Wow!
So linis-scrub natin, sinabon natin yan, mga ka-gym bro, talagang disinfect natin, mga ka-gym bro, talagang pinakalinis natin to, mga ka-gym bro. So sa bahay, dapat mga ka-gym bro, wag ka na puro gym, mga ka-gym bro, dapat magsipag ka din kahit papano, ha? So ayan, naglalagay na tayo ng sabon, mga ka-gym bro, para talaga i-scrub natin yan, talagang tanggalin natin yung mga namuong mga dumi, mga ka-gym bro. And itong likod na ito, mga ka-gym bro, is dirty kitchen talaga. Ginawa namang literal, mga <laughs> Ginawa naman literal ng dirty kitchen, mga ka-gym bro. Ayan, pinakalinis natin para kahit pa paano pwede naman tayo magluto ng maayos at makakain din ng maayos dito kung sakali lang, mga ka-gym bro. Pero di naman talaga kami pumupunta dito, di naman namin talaga inaasikaso or kumakain dito. Doon kami sa may dining area. Yes! <laughs> Dining area, mga ka-gym bro. Yan, papalitan natin ngayon yung kortina, mga ka-gym bro, dito sa bandang baba, mga ka-gym bro. Bago yan, mga ka-gym bro. Bagong laba. Siyempre naman, ayan. So linalagay ko na nga yan dyan, mga ka-gym bro, yung kortina natin dito sa baba para naman medyo eleganting tignan, mga ka-gym bro. So yan, nagmamap na tayo. Yan, tinitingnan-tingnan ko ano pa ba dapat kailangan natin linisin at para maging maayos tong banda sa likuran. So ayan mga ka-gym bro, tingnan nyo man ang itsura. So magicin natin. Ayan, di ba? Umayos-ayos ba, mga ka-gym bro? Kung ako lang, tatapon ko lahat yan. Pero anyway, at least kahit pa paano naging maayos at maganda siya, di ba mga ka-gym bro? Kung nagustuhan nyo itong video na to, luminis ba? Comment down below kung luminis siya, mga ka-gym bro. So ayan, maraming salamat sa panonood. God bless you all and peace! Bye-bye!